Karamihan sa mga tao ay ipinanganak na mahirap, kaya araw-araw mulat na tayo sa kahirapan. Nagdudulot ng dalamhati, kalungkutan, o gutom ang kahirapan. Ika nga, mahirap maging mahirap. Sa abandonadong daycare center na ito, sa Barangay Tigayon, Kalibo, nakilala namin si Tatay Nelson Mamay, sesenta y singko anyos, at nag-iisa na lamang sa buhay. Sa una naming pagkikita, nakausap namin si Tatay Nelson at napatanong kung paano ito napadpad sa naturang lugar.
Iyaw ni ikaw. Da, may dati may dati mat ah. Oh, may may dati ikaw bagay. Nawasak. Tap anong dagon?
Anya, dati siyang nakatira sa maliit na barong-barong, subalit nang manalasa ang bagyong Ursula sa probinsya, ay kasabay rin na nawasak ang kanyang munting tirahan. Sa abandonadong daycare center siya pansamantalang tumira, hanggang sa pinayagan na lamang ng may-ari na ito na ang magiging pansamantala niyang tirahan. Isa pa sa mga bumabagabag sa aming isipan ay kung bakit hindi na nakapag-asawa si Tatay Nelson at natawa na lamang kami sa kanyang naging sagot.
Kaunay.
Aman mo ka nag-asawa?
Oh, galakal ako baka, baka bumaligya ka nay.
Aman. Imbis nga mag-asawa ka baka malat baka med pa.
Oh, may puro baka ka rin. Bumaligya pa niya, mabaka kat bugas. Suwa ka to ay.
Ay man it kuan ho doy nga wating nilat baye.
Oh, wag kita tilig ko.
Okay, like. <laughs> Sige tayo, sige tayo.
Matapos ang aming pag-uusap kay Tatay Nelson, ay muli namin itong binalikan at binisita bitbit ang tulong mula sa Rayo Foundation at Radyo Bandera Kalibo na layunin na makakapagbigay muli sa kanya ng pag-asa. Noong una ay nahihiya pa si Tatay Nelson na tanggapin ang regalong handog namin para sa kanya. Ngunit sa huli, makikita ang tuwa at saya sa kanyang mga mata. Nabatid na tanging ang kanyang dalawang aso lamang ang kasama ni Tatay Nelson na nakatira sa abandonadong center na ito. Nakahiga sa inilatag na kawayan sa sahig. Napapalibutan ng hindi kaaya-ayang amoy. Walang unan at wala ring kumot.
Ha?
Huway-huwayan ko ba lang?
Ha?
Huway-huwayan.
Hoy, pero nagkakatog kong gabi eh.
Oh.
Uh, um, imo nga bagay dati, uh, sin ikaw gi-istorya sa Tigayon, taga Tigayon gid ikaw.
Oh.
Sin uh, bagay nimo, kamusta dati?
Ito na piya nga to.
Ano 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 tabo amat di ka ikaw nag-istar?
Ay na, huwas ako to man, gabot.
Nawasak ta? Hmm, ano ano ron simpot Ursula gid man ito?
Oh.
Tuntong bahat kahoy?
Orondaya.
Kurundaya ah. Oh, okay. So di kara ikaw nag-star.
Oh, ay.
Paano ikaw di kara nakaabot?
Ang nagaw matakon.
Nga di kara ka ma-star?
Oh, kanay pa kuan kuan bala ni karay.
Uh, okay. Hay paalin imong pang-adlaw-adlaw nga pagkaon, wa ikaw trabaho?
Ay, goosin man ako biyat kahoy.
Anong nobra?
Gakwat yet baga gwat kahoy.
Gapangahoy ikaw tapos nabaligya mo man.
Oh, bakit bugas suga.
Oo.
Alaga bat baka.
Anyong baking nalagaan?
Ako yung mataong pidubuan.
Patubwa.
Kabandera, marami pa ang katulad ni Tatay Nelson. Subalit, hanggat may Radyo Bandera at Rayo Foundation, umaasa kami na pagkatapos ng bagyo ay sisikat din ang araw sa ating mga Pilipino.
Doktor. Doktor.
Bandera.
Doktor Ramil Oy.
Doktor. Emil Oy.
Yun. Thank you so much, Mama. Abo nga siyamat.
Amo salamat ang kimo.